Pakinggan po natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Tumambat sa mga otoridad ang pinaniniwalaang mga buto ng tao sa isang bakanteng lote sa Taal Lake na sakop ng Barangay Poblacion sa Laurel, Batangas. Ayon sa ulat ng Laurel Municipal Police Station, isinilalim sa forensic processing ang mga ebidensya. Ayon kay Batangas Police Provincial Director Police Colonel Giovanni Sibalo, pasado alas 2 ng hapon nang makita ang sako na may lamang buhangin at umano'y mga sunog na buto. Nadiskubre ang sako mga 10 metro ang layo mula sa dalampasigan. Isa sa ilalim mga buto sa DNA testing para makumpirma kung ito ay buto ng mga tao. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas. Samantala,